AngBinatangMayaman. Isang binata ang nagtanong kay Jesus kung ano raw kabutihan ng kailangan gawin para magkamit ng buhay na walang hanggan. Sinagot ito ni Jesus na sundin daw niya ang mga utos. Alin-alin daw sa mga utos? Tanong ng binata. Sinabi ni Jesus na huwag siyang papatay, mangangalunya, magnanakaw, magsisinungaling sa pagsaksi, igalang ang kanyang ama at ina at ibigin ang kapwa na gaya ng pag-ibig niya sa sarili. Tinupad na raw niya itong lahat, kaya ano pa raw ang kanyang gagawin? Sinabi ni Jesus na humayo ang binata at ipagbili ang mga ari-arian at ibigay sa mga dukha ang mapagbibilhan. Kapag ginawa niya ito, magkakaroon siya ng yaman sa langit at sumunod ito sa kanya. Malungkot na umalis ang binata dahil siya'y napakayaman. At sinabi ni Jesus na mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman. Sa susunod, marami pang Bible stories tayong maririnig sa Komiks ng Pinoy TV. Thank you very much and God bless you all.